Diyan ako bilib sa inyong dalawang magkapatid eh. Isang tawag niyo lang sa kuya niyo eh. Napakaswerte niyo talaga. Pera na kagad. Tapos inuman na.
Nak, andito na ako, nak.
Tay, sakto po, dumating na po kayo. Kapagluto na po ako ng pagkain.
Sige, nak, mamaya-maya na, nak. Magpapahinga muna ako, nak.
Tay, may sasabihin sana ako eh.
Ano yan, nak?
Tay, gusto ko sana mag-abroad eh. Para makatulong sa inyo. Tsaka makatulong din sa mga kapatid ko makapag-aral.
Ah, ganun ba, nak? Kaya mo ba talaga mag-abroad? Sa totoo lang, nak, tumatanda na rin ako. Nahirapan na rin ako magtrabaho mag-isa eh.
Alam ko naman yun, Tay. May edad na rin po kayo. Tsaka alang-alang sa pamilya natin para makapagtayo tayo ng sarili natin bahay. Tingnan mo naman yung bahay natin, oh. Barong-barong. Isang bagyo lang. Nababaklas na yung bubong. Tsaka Tay, mga kapatid ko, para matulungan ko din sa pag-aaral, makapagtapos ng pag-aaral nila.
Nak, sigurado ka ba dyan, nak? Oo nga pala, nak. Naka-apply ba papasukan mo o apply mo?
Oo, Tay. Sa katunayan nga niyan eh. Napag-ayos na ako ng requirements ko. 2 weeks na lang, aalis na ako. Hindi ko lang sinabi sa inyo eh. Hindi ko kasi alam kung paano sasabihin sa inyo.
Nakakabigla kami, anak. Bigla-bigla kami nang aalis.
Pasensya na kayo, Tay, ah. Nahihirapan din kasi ako sa sitwasyon natin eh. Tsaka gusto ko rin naman makaranas ng magandang buhay. Tsaka mabigyan ko kayo ng magandang kinabukasan. Lalong-lalo na, Tay, yung dalawa kong kapatid. Gusto ko naman maranasan nila yung magandang buhay.
Pasensya ka na, nak, ha. No ride, no ride ang tatay mo eh. Pero pinilit ko mabigyan ng magandang buhay eh. Kaso wala, nak eh. Ito lang ang kaya ko ibigay na buhay sa inyo eh.
Okay lang yun, Tay. Naiintindihan ko kayo. Kaya nga po ako mag-a-abroad eh, para makatulong sa inyo. Makapag-aral yung mga kapatid ko.
Salamat, nak, ha. Naintindihan mo kalagayan natin ha. Tara na, nak. Tawagin mo yung mga kapatid mo. Pamakakain na tayo.
Sige po, Tay. Roel, James, kakain na!
Nak, aalis ka na nga pala, nak ha. Basta nak, ingatan mo sarili mo doon, nak ha. Saka tumawag ka lagi ha. Mamimiss ka namin.
Opo, Tay. Mag-iingat po ako dun sa abroad. Tsaka tatawag din ako lagi sa inyo. Roel, James, tulungan niyo si tatay ah. Huwag kayong maging pasaway. Mag-abroad ako para sa inyong pag-aaral to.
Opo, kuya. Alagaan po namin si tatay at di po kami magpapasaway.
Opo rin po, kuya. Mag-iingat po kayo sa ibang bansa.
Pangako niyo yan ah. Sige na, Tay. Tara na po. Baka malit pa ako eh.
O, tara na, mga anak.
Oh, si kuya tumatawag. Tay, tay, si kuya tumatawag oh. Sagutin mo nga, baka importante ito.
Hello, nak. O, musta ka na? O nga pala, nak. Maraming maraming salamat ha. Yung pinadala mong pera, pinagawa ko yung bahay natin. Saka yung dalawang kapatid, nakapagka-college na. Saka nga pala, nak, hindi ka basta-basta makakauwi. Kasi marami pa tayong utang eh.
Tay, okay lang yun, Tay. At least nasusuportahan ko yung pangangailangan nyo. O nga pala, Tay. Magpapadala nga pala ako ng pera sa inyo dyan mamaya.
Nak, maraming maraming salamat ha.
Kuya, maraming salamat dyan, kuya. Mag-ingat ka dyan, kuya.
Kuya, pagbubutihan namin yung pag-aaral namin.
Tay, sige na, Tay. Babalik na ako sa trabaho ko, Tay. Mag-ingat kayo dyan lahat, ha.
Oo, nak, ganun din sa'yo, nak. Basta mag-ingat ka rin dyan, nak ha.
Kuya, ingat ka dyan, kuya. Huwag mo sabihin kay kuya yun, tay. Baka magalit na sa akin yun eh. Alam mo naman, laki inaasahan sa akin yun eh.
Hindi yan pwede, Ruel. Kailangan malaman ng kuya mo to. Ang akala ng kuya mo, nag-aaral ka mabuti. Tapos nakabuntis ka pala. Kaya kailangan malaman ng kuya mo to. Hello, nak. Aris. Nagkaroon ng problema dito sa bahay. Si Ruel, baka hindi masukli yung paghirap mo dyan. Kasi nakadisgrasya siya eh. Nakabuntis siya.
Tay, ano ba naman yan, Tay? Ano, nakabuntis siya? Bakit naman pinabayaan niyo, Tay? Masasayang na yung pag-aaral niya. Saka yung paghihirap ko rito.
Nak, pasensya ka nak ha. Wala akong magawa ha. Oo nga pala nak. Yung isa mong kapatid na si James, hindi na nag-aaral. Puro bulakbol na ginagawa.
Tay naman, wala na bang magandang balita dyan, Tay? Kaya nga ako nagpapakahirap dito para sa kanila eh. Para makapagtapos sila ng pag-aaral.
Nak, pasensya ka na nak. Wala nang magagawa eh. Nangyari na yan eh. Tulungan mo yung mga kapatid mo.
Sige, Tay. Kaya na lang tumulong dyan sa dalawa kong kapatid. Magpapadala na lang ako ng pera dyan, panggastos kay Ruel, saka panggastos nyo na rin, Tay. Mag-ingat kayo dyan, Tay.
Pasensya ka na nak ha. Intindi mo lang yung dalawa mong kapatid.
Oo, Tay. Intindihin ko naman kay parate para sa pamilya natin. Sige na, Tay. Magtatrabaho na uli ako, Tay. Babalik na ako sa trabaho ko.
Sige nak, basta mag-iingat ka yan ha.
Sige, Tay. Ingat din kayo dyan, ha.
Oh, hello. Oh, Ruel, ba't napatawag ka sa akin?
Kuya, eh, kaya ako napatawag kuya kasi ano kuya eh. Lapit na kasi pasukan. Wala pa ako nakikita trabaho. Wala pang mga uniform yung mga anak ko. Kailangan na kailangan na. Baka pwede magpadala ka naman, kuya.
Kuya Ruel, ako naman. Kuya,
Yung mga anak ko, wala pa rin gamit sa eskwela eh. Padala mo rin ako kuya kasi wala pa rin ako nahanap na trabaho eh.
Ano ba naman kayo, James? Hindi pa rin pa kayo makahanap ng trabaho ni Ruel. Ang dami ko na utang dito. Gustong-gusto ko na makauwi sana. Gusto ko na kayo makasama.
Oo kuya, makakauwi ka rin. Konting tiis lang. Oo kuya, makakauwi ka din. Konting tiis na lang yan kuya. Basta kuya, kailangan na namin pera ha. Magpadala ka na kuya.
O sige, sige, sige. Basta magpapadala ako. Pero maghanap din kayo ng trabaho. Kasi hirap na rin ako rito. Matanda na ako.
Sige kuya, maraming salamat ha. Mag-ingat ka dyan kuya.
O sige na.
Sige mga pare, inom lang ng inom. Birthday ko ngayon eh. Sagot ko lahat ng alak.
Wala tayong problema sa pulutan pare at alak. Alam niyo naman bagong padala si kuya eh. Marami tayong pang-inom ngayon.
Diyan ako bilib sa inyong dalawang magkapatid eh. Isang tawag niyo lang sa kuya niyo eh. Napakaswerte niyo talaga. Pera na kagad. Tapos inuman na.
Oo nga pre, napakaswerte niyo sa kuya nyo. Pati luho ng anak nyo na ibibigay ng kuya nyo.
Ano maingit pre? Blessing yan eh. Sinibigyan ka rin naman namin, di ba? Kaya mag-inom na lang tayo.
Oo nga.
Ayos.
Tagay na, tagay! Tagay na!
Tama na yung mga paswerte-swerte na yun mga pre. Ang gawin natin, isang kantang malupit dyan. Happy birthday!
Happy birthday to you!
James, yung cellphone no, may tumatawag yata. Tignan mo kung sino yun.
Ikaw na, Ruel. May ginagawa pa ako.
Ba naman to? Ano tumatawag na yun? Sino yung tumatawag? Hello? Sino to?
Hello, sir. Magandang hapon po. Kayo po ba yung kapatid ni Aris?
Opo, bakit po?
Eh, kailangan niyo po siya makausap na mild stroke po siya.
Ha? Ano? Sino yung kausap mo, Wen? James, si Kuya doon na mind stroke. Hello, sir? Pwede po ba makausap namin yung kuya ko, sir?
Sige po, sir. Ibibigay ko po sa kapatid niyo. Ito na po.
Hello, kuya? Kuya, kamusta ka, kuya?
Ruel, James, na-mild stroke ako. Siguro sa sobrang tanda ko na rin, saka sa sobrang pagtatrabaho ko. Gusto ko na magpahinga dyan. Uwi na ako dyan.
Sige, kuya. Huwag mag-alala, sasalubungin nga namin sa airport. Saka ano nga pala, kuya? Itutulugan mo dito sa bahay, ayusin na namin para mapagpahinga ka ng maayos.
Sige, Ruel.
Grabe, kuya, no? Laki ng tinanda mo sa abroad, kuya, no?
Oo, Ruel. Siguro sa sobrang pagtatrabaho ko ito, saka sa sobrang pag-iisip ko. Kaya ito, tumanda ako ng ganito. Saka ito, na-maestro ako.
Ganun ba, kuya? James!
Nakarito, ikaw muna magpahingay kay kuya. Alis ako, may lalakarin pa ako.
Ano ba yan, kuya? Umuwi-uwi pa kasi rito eh. Padagdag ka pa sa asikaso. Alam mo naman marami kaming ginagawa dito. Dapat doon ka na lang nagpagaling eh. Hindi ka muna umuwi eh.
Hindi na, James. Ikaw na bahala dyan kay kuya. Alis na ako, may lalakarin pa ako.
Sige na, ako na bahala rito.
Irish, naamoy mo ba yon? Na ang baho. Oo nga, no? Uy, si Tito dumumi. Sabihin ko kay tatay. Tay, si Tito po dumumi!
Ano? Ay kuya, ano ka ba? Hindi ka ba naman nagsabi? Napakawalang silbi mo. Well! Well, gising na nga. Si kuya oh.
Ano yun? Ang baho.
Dumumi.
Ba naman yan, kuya? Bumi ka pa, nakakadiri ka naman. Ba't di ka namuwi dito? Doon ka na lang sa ibang bansa eh.
Oo nga tol eh. Ano kaya pampo na lang natin to si kuya sa Home for the Agent?
Pampon?
Maring Diding, grabe ang magkakapatid na yan, ano.
Wala na pakinabang yan, di naamponin yan.
Nung malakas pa yung kuya nila, nag-a-abroad, padala ng padala ng pera sa kanila. Ngayong wala nang pakinabang, kontratuhin nila.
Wala tol, ikaw na maglinis yan tol.
Ganyan talaga ang buhay, tara na.
Tol, ikaw na maglinis yan, tol. Ikaw na maglinis, Well.